Pansamantalang sinuspende ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng live cattle o buhay na baka mula sa Libya, Russia, South Korea at Thailand. Ito'y bilang pag-iingat laban sa lumpy skin disease na kumakalat ngayon doon. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Nangangamba si Generito sa kanyang negosyo. Nabalitaan na kasi niya ang lumpy skin disease na tumatama sa mga baka sa labas ng bansa. Ito ay isang sakit sa baka dahil sa virus na naililipat ng mga insektong sumisipsip ng dugo tulad ng lamok at garapata. Nagdudulot ito ng lagnat, bukol sa balat at maaaring maging sanhi ng kamatayan ng baka.
Pwede sir, kasi damay rin pati siguro ang laman loob ng baka niyan. Kung sa laman din mangyayari, di, damay din yung ano nito. Yung
Pero kayo po bilang nagtitinda, ano pong posibleng gawin ninyo 'pag may gano'n?
ano sir, parang control muna sa pag-angkat ng paitan. Kasi siyempre matumal po yan.
Maging si Rose, na suki ng karne ng baka, hindi raw muna bibili ng karne ng baka kung sakaling may maitalang lumpy skin disease sa bansa.
Pag ano talagang nasa news na, siguro avoid tayo sa ganun. Kasi mahirap na eh. Pagkain kasi yan eh.
Hindi nakakahawa sa tao ang lumpy skin disease. Maaaring makontrol ang virus sa pamamagitan ng culling o sa pagbabakuna. Ayon sa Department of Agriculture, ang temporary ban sa pagpasok ng buhay na baka mula Libya, Russia, South Korea at Thailand ay precautionary measure. Wala pa namang kaso ng lumpy skin disease sa bansa pero matumal ang benta ng karne ng baka sa Mega Q-Mart. Pero ang dahilan, walang pasok ang ilang kantin sa mga eskwelahan. Sa ngayon, wala pa namang pagsipa sa presyo ng karne sa palengke, lalo na sa beef. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.